FPJ Productions proudly presents Fernando Poe Jr.
Go! Ah! Ah! Ah!
Walang matigas na tinapay sa mainit na kape.
Ma'am Tess, si Mang Mike. Mang Mike, si Ma'am Tess. Test Mike! 1, 2, 1, 2! Test Mike! 1, 2!
Alice Dixon.
Sino mas maganda? Si Ruby o si Ma'am Tess ko? Don't make mistakes.
Di hamak na mas maganda yung Ma'am Tess mo.
Yes! Yes!
Ma'am, ako na magdadala ng tubig niyo.
Ay.
Hindi! Ako na lang! Radyo, ang kami niyo na lang sabi eh.
Teka, teka. Sandali lang, ha. Sa dating kondisyon, ha?
Oh, ma'am, sige. Magtanong kayo.
O, sige. Ilang kanto meron ang tatsulok?
Madali yan, ma'am. E di, 5.
<laughs>
Bobo ka pala eh! Tatsulok lang, hindi mo alam! <laughs> E di, 4.
Kilala kita kung sino ka rito.
Sino?
Ikaw ang racket ng tubig dito. May racket ng tubig.
Ah, hindi ko gusto ang tono ng salita mo, ah.
Ba, pagkausap ba kita, kinakailangan tama ang tono ko?
Dapat!
Bakit hindi ka tumapat sa kasukat mo?
Ha? Ganon?
Oh, ganon.
Ito!
Yes! Isa o ang babae pag minamahal, may kursunada ay aayaw-ayaw.
Bando.
Pag panay ang dalaw ay nayayamot. Huwag mong dalawin, dadabog-dabog. Huwag mong suyuin ay mamamakol. Pag iyong iniwan, hahabol-habol.
Okay to, para kang lumilipad sa ere.
Kailan lang lumipad sa ere. Talagang di ako tumitira niyan. Batid pa talaga, ha?
Masakit ba?
Sakit nga eh.
Tama yung ginawa mo, Botchi. Panalo ka ron.
Panalo? Eh, paano ako naging panalo? Eh, nagkapasa-pasa itong mukha ko.
Katawan mo lang ang nasaktan nila. Pero ang niloloob mo, hindi nila nakuha. Kaya sila ang talo. Kaya ang droga, para sa mga duwag yan.
Walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Action as perky as coffee. Romance as hot as pandesal. And comedy that will leave you a belly full of laughs.
Yes!
Ikaw ah, kinukonsinti mo pa ang mga kalokohan ng batang ito.
Eh hindi, Tess, kasi...
Eh dapat ikaw ang maging magandang halimbawa para sa batang ito. Eh lumalaking baluktot siya.
Kahit ako'y di mo ngayon pinapansin, nakatanaw man sa iba ang paningin. Mahal kita, Tess. Kailan may Magtiwala ka sana sa akin. Akalain na
Walang matigas na tinapay sa mainit na kape.
daramdamin.
Akala ko ba magkaibigan tayo?
Hoy, wala akong kaibigang pakialamero, ha? Wala akong kaibigang makulit, yung sobrang gulang. Kung magsalta ka, akala mo marunong ka eh. Hindi ka naman marunong, ha? Nagdudunong-dunungan ka lang, ha? Wala ka kasing pinag-aralan, eh. Tapos sasama ka sa akin? Lakas-lakas mo pang kumain.
A man consumed by his passion for justice. Now he's back to settle a score.
Hayop ka, Frankie!
Mike!
Mike, nanlalamig ang buong katawan ko. Mamatay na yata ako.
Botsi, huwag kang mamamatay. Pag namatay ka, papatayin kita.
Huh?
Walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Directed by Tony Cruz.